Glass skin.
Hindi man po.
Sarap anuhin. Ay, sarap anuhin. Sarap tignan. Puting-puti, pulang-pula. Aba! Taga saan si ano, si Ma'am Warren?
Bicol po.
Bicol. Bicol Express. Maanghang ka ba?
Yes.
Ha?
Yes, I'm spicy.
Spicy. Sabi nila pag maanghang mabaho daw.
Grabe siya.
Ay, mali. Mali pala. Sorry. Pag maanghang pala, maanghang. Okay. Ilang taon na ba si Ma'am Warren?
37 po.
37. Single or single mom?
Single mom.
Magbuhay ang mga single mom. Okay. Single mom. Ilang taon ka nang single?
10 years.
10 years. Oh my goodness. Dahil hindi mo na ilabas, naipon sa balat. Ilabas mo na yan. Delikado yan.
Bakit ng tiyan?
Baka nilulumot na yan. Never ka bang nagka-boyfriend sa loob ng 10 taon?
Meron din po, pero
Ay,
pero hindi din nagtagal.
Nailalabas din pala minsan.
O hindi ah.
O hindi.
Depende yung sa sitwasyon.
Pero na hindi mo nailabas minsan sa loob ng 10 years. Yung totoo.
Oo.
Hindi mo nailabas?
Hindi po.
Ah, pinasok mo.
Uy, huwag kang ganyan.
<laughs> Ano pala?
Wala man ako noon. Hindi ako lalaki para may lumabas.
Ah, pero tumagas.
Ewan.
Mm. Nakailang boyfriend ka sa loob ng 10 taon?
Isa.
Isa. Ilang taon kayo?
5 months.
5 months. Sa loob ba ng 5 months, ilang beses kayo magkita sa isang buwan?
Wala.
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 Walang patawad. Araw-araw. <laughs> Alright. So ano ba yung kailangan ni Ma'am Warren ngayong gabi?
Gusto ko lang may kausap. Parang ano, pag halimbawa, pag may problema, may pwede makausap.
May kasama ka dyan?
Hindi po, mga anak.
May kasama ka sa bahay? Wala.
Meron, mga anak ko.
Kausapin mo.
Wala sila nasa Grabe. Ang pogi mo pala, host.
Ha?
Palagi kong tinitingnan yung ano, yung live mo. Kaya lang
Nababasa ka ba?
Basa?
Nababasa ka. <laughs> Ay, nababasa.
Ano basa?
Eh. Baka naman nandidikit ang ngipin mo kapag nakikita mo ako.
Hmm?
Oo. Maganda pero bingi eh, no? Ang programang ito ay para po sa mga single na naghahanap. In short, this is a wanted sweetheart.
Hindi ba pwedeng kaibigan muna bago maging sweetheart?
Not a... Ha? Sa kanya mo sabihin yun.
Hindi ba?
Bakit ako ba yun? Pwede naman eh. Mamili ka lang naman kung sino yung gusto mo makakasama dito. Wala na akong sinabing maging kayo agad. O bakit?
Okay.
Kapag nakilala mo dito, kayo na agad? Gusto mo bakbakan?
Hindi naman po.
Plok, plok, plok agad?
Hindi naman po. Nagtatanong.
Plok, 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 plok.
Ano ba yun?
Hindi, totoo naman. Hindi porket nagkakilala kayo dito ay kayo na agad.
Yes po.
Siyempre, di ba?
Yes.
Siyempre, kilalanin nyo muna yung isa't isa, di ba?
Okay.
Kailangan nyo munang ipakilala kung ano man ang meron ka, di ba? Sorry ah, ganito lang ako, maitim singit ko, pero okay kayo. <laughs> O, di ba? Maitim man sa iyong paningin, pero ang mata mo'y titirik din.
Masarap din.
<laughs> Di ba?
Grabe. Yes po.
Pero joke-joke lang yun, pero nangyari man yun sa katotohanan.
Oo. Yes.
Di ba?
Oo. Nangyayari yun. Kahit pangit yung tao, basta love mo yung isang tao, tatanggapin mo siya kung gaano man siya kapangit.
Ibig sabihin, naranasan mo. <laughs> Oh, umamin ka na.
Minutes.
Napakakalibutan ka na namin, umamin ka na.
Nga nga. Kulit.
Ah, hindi mo ba naranasan yun?
Naranasan ko rin, kaya nga nagkaanak ng dalawa.
Hindi. Yung mga, ano, patingin-tingin, gano'n.
Oo naman, siyempre, hindi naman mawawala yung titingin ka sa iba kasi may mata ka eh.
Eh, sa iba lang ba? <laughs> Sa iba ba o sa kanya?
Sa'yo, sa'yo, sa'yo. Pwede ba sa'yo?
Ha?
Pwede ba ikaw?
Hindi ka ba nakontento? Tinitignan mo na ako?
Ako yung ano, <laughs> wala, wala. Joke lang po.
Oy, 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 oy. Ay. <clears throat> Ano bang kailangan mo sa kausap mo ngayong gabi?
Kaibigan lang. Kaibigan lang muna.
Hindi nga papayag nga kaibigan lang eh.
Kung ano gusto mo.
Sige nga.
Oh.
Anong kailangan mo sa magiging kaibigan mo?
Gusto ko yung ano, yung mabait, hindi bastos, respetuhin ka kahit may anak ka na.
Tapos?
Yun lang.
So, ibig sabihin, lalaki hanap mo.
Pwede rin babae, pwede rin lalaki.
Guys, babae, papaakyatin natin na. <laughs> Subukan mo ko ah. <laughs> Huwag mo ako subukan.
Pwede rin, try natin kung paano kasarap yung babae.
Ay. Oh, wow. Oh, wow.
Uhaw sa pag-ibig. Oh, yes.
<laughs> Ano?
Magbiro.
Ano?
Ang gwapo mo. Pwede palapit ng screen yung mukha mo.
Ha?
Pwede kang lumapit.
Huwag. Baka may tumulo. <laughs>
Sige na. I-kiss lang kita, joke lang.
Ikikiss mo ako sa screen? Sige nga, sample nga.
Oo. Lapit ka nga.
Sige nga. Bahala kayo guys ha. Ikikiss mo ako. <laughs> Ikikiss mo talaga ako sa screen?
Oo nga. Oo.
Intindi mo naman. Guys, yung mga single dyan guys, huwag mo nang paabutin ng ano ha, 10 years.
Bakit ayaw mo?
Pag umabot kayo ng 10 years, ganito na rin kayo. <laughs> Pati yung screen ikikiss. Hindi nga. Totoo ba?
Hmm. Alin? Ang alin? Kikiss kita?
Bakit mo ako ikikiss?
Wala lang. Kasi ano eh, idol kita eh.
Idol mo, ikikiss mo.
Oo. Hindi ko naman ikaw makikiss ng personal. Through screen lang naman eh.
Nilinis mo ba yung screen mo?
Imagination ba? <laughs> Wala, wag na nga. Ayaw mo eh. Wag na lang.
Oh, dali na, dali na, dali na. Di, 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 di.
Wag na lang. Wag na lang.
Oh my goodness.
Hindi na. Kiss ko.
Kikiss ka talaga?
Oo nga. Wala naman.
Guys, tingnan nyo guys kung paano mag-kiss yung ano, isang J. Warren.
Ang daming nakatingin. Hi po sa 564 viewers natin dyan.
Ikikiss mo talaga? Wag, baka hindi, baka ano, baka maban ako sa TikTok.
Bakit? Wala namang pinapakitang mali siya.
Yung asawa ko may-ari ng TikTok.
Hala! Nandiyan yung asawa mo? Ako pa Huwag na lang, wag na lang.
Oo, andito. Sabi niya sa baba, oh, pagbaba mo daw, patay ka.
<laughs>
<laughs> Itutumbak ka nila. Alright. Ilan taon na ba si Ma'am Warren?
37 nga, bungol.
37 years old. Ilan na po anak nyo?
Dalawa po.
Dalawa. Ayan. Yan guys, si Ma'am Warren, 37 years old, single mom. May dalawang anak from Bicol. Ayan. 10 years single. Kapag ito'y sinubukan mo, bubuga ito.
Oo, kasi
<laughs> Hindi, ang tunog ay psst. Yun. Tulog ka?
Hindi po. Natatawa lang po ako kanina pa.
Tulog ka?
Natatawa lang po ako, natatawa po ako.
Tulog ka?
Natutulog.
Atras ka, idol.
Natatawa lang po ako.
Atras ka, atras ka. Para makita ka namin. Hi, Kitana. Yun. Ah. Kung gaano ka kaputi, ang siya naman ang sobrang itim. Oh. Fights?
Hindi po, nasa ano po ako. Nasa Baras po.
Oo. Huwag ka mag-alala kahit maitim kami, puti pa din ang ano namin. Gigil ako. Parehas lang yan. Kahit mga puti nga yung ano, maitim din.
Puti ang akin.
Maputi ba? Hala, ang swerte naman ni Inuyasha, maputi daw. Maputi daw. Maputi daw ang buhok. Taga saan si Inuyasha?
Baliw.
Taga Balanga, Bataan po.
Bataan. Oh, Balanga, Bataan.
Apo.
Ilang taon ka na?
25 po.
Oh, 37 na ito. Oh, payag ka? Tawagin mo siyang mami.
At least po may ano na, may experience, may ano na po siya, may experience na.
May anak.
O, ikaw ba, wala ka pang experience?
Sa iniwan, oo, meron.
Eh, wag mo idikit mukha mo. Baka magkapalit kayo. Na. Hindi, ikaw ba? Nagkaroon ka na, kailan ka ba huling naging, kailan ba yung huling karelasyon mo? O relasyon?
Ah, 2 taon na po eh.
2 taon. Mm.
Nakalipas.
Tanungin natin si Warren kung okay lang ba siya kasi 27 ka, 26 ka pa lang, di ba? Di ba?
Magto 26 po.
Ano yan siya? Oh, si Warren 37 years old.
Opo. Okay po.
Okay pa pero medyo makunat na.
Grabe ka?
Hindi naman.
Huh?
Hindi ah.
Sabi nga po nila, huwag po natin ikumpara doon.
Huwag mong i-judge mental yung ako ah.
Ano na na?
Huwag mo akong i-judge mental.
Huwag po natin yung ikumpara yung sa ano sa agwat ng edad nila.
Oo. Doon ka magkumpara kung gaano siya kalakas. Hmm? Ano ba height ni Warren?
5'1" po.
5'1". Ikaw, Inuyasha?
5'5" po.
Ay, pwede. Payat. Kapag payat, nangayayat.
Hindi po payat yun ah.
<laughs> Nangangayayat ang ano. Pero wag mo subukan yun.
Hindi po payat yun, malakas po to. Malakas po to, bumubuhat ng ano 80 kilos.
Ah, bumubuhat ng 80 kilos. Hindi mo naman siya bubuhatin. Ano ka ba? Buhatan bang usapan? <laughs> Hindi naman buhatan. Usapan pa lang ang nahanap niya ay kaibigan. Alam mo ba yun, Inuyasha?
Okay po.
Oh, ibig sabihin, usap-usap lang.
Willing po ako. Willing po ako, willing.
Oh.
Willing naman po ako.
Willing kang
Opo.
makipag-usap sa kanya.
Opo. Sabi niya nga po kanina yung ano, gusto niya lang po yung kaibigan na marunong umintindi, umunawa, gano'n.
Pagkatapos, Eh.
Wala akong sinabing ganun.
Meron ko sinabi kanina. Ano ba?
Sabi ko mabait. Saka ano, hindi
Oh, mabait. Oh, hindi bastos.
Oh.
Respeto ka. Oh, di ba?
nakatanggap din.
Eh, kapag hindi bastos, hindi na kayo magkakaanak niyan, Warren.
Okay lang, kahit hindi na magkaanak. Gamitan lang.
Ha? Ako kung ako single, tapos single mom, tapos sasabihin hindi na magkaanak, di ako papayag. Titirahin kita. <laughs> Oh. O bakit?
<laughs>
Karapatan namin yun. 'Di ba? Kaya nga, 'di ba?
Bakit wala bang karapatan?
Kaya nga kami mag-aasawa eh kasi gusto namin magkaanak tapos sasabihin nyo ayaw nyo. Ay, huwag ka mag-asawa. Walang problema, ano, Inuyasha, kapag sinabi niya, ay, ayoko na magkaanak. Ah, ayaw mo. Lika rito. Ah, ah. <laughs> Ayaw mo, ah. Talikod.
Alak.
Talikod. Talikod, kaya alis ka na.
Guys, wala po sinasabi. Ah. Ako po ay mabait na tao. Good boy po ako.
Mm. Pero sa ganun pa man, Inuyasha, ano trabaho mo?
Labas po ako. Okay po. Ano po, isang fish dealer.
Ah, fish dealer.
Opo.
Mm. May lagis tilapia. <laughs> Isda man, di ba? Mm.
Basta po isda, pwede na yan.
Mm. So, okay lang ba sa'yo yung isda na ano, yung medyo, yung tipong isda na napilian na pero okay pa.
Makunat.
<laughs>
Grabe, uy.
Di ba? Ay, Dong Sonny.
Hindi po.
Naubo ka?
Sino pala?
Kalma. Maghirap tayo dito kasi ikaw makikinabang nito.
Hindi po kanina.
Kayod lang dong, kayod. <laughs>
Kanina pa po kasi ako nakikinig sa inyo.
Mm.
Kasi di ko po akalain na ako pa yung mapapakit nyo.
Oo. Ang swerte mo, ano?
Oo, swerte po ako. Pero maswerte ako sa kanya.
Ang malas niya. <laughs> Kidding aside. Hindi, nagpapatawa lang ako guys, pero totoo tayo sa pag-aanak. So tanungin pa rin natin si Warren kung okay lang ba sa kanya yung isang 26 years old kasi napakabata mo pa. Kumbaga siya ay medyo ano na, mahaba na yung karanasan niya sa serbisyo. Mamaya pagdating sa Araro, pabali yung sangit ba? <laughs>
Hindi po natin alam.
Uy! Lumalaban?
Tumakas naman po ako hanggang saan.
Pero hindi ito biro, Warren. May dalawang anak ito ang babaeng ito. Single mom. Single, pero may side wheel. Okay?
Okay po, okay lang.
Kumbaga sa isang produkto, isa-isa, second hand ba? Tatanggap ka ba ng second hand na walang papel? Mahuli ka ng LTO dong. <laughs> Ah, Warren, okay lang ba sa'yo si Inuyasha? Ay, Zao.
Okay lang po.
Ha?
Kaibigan lang naman eh, kaibigan.
We, kaibigan lang pala. Ah, ano, kaibigan lang?
Kaibigan lang pala.
Ay, sabi mo, ah, kaibigan lang pala.
Opo.
Sige, tara. <laughs> Joke lang. So, ganito ah. Inuyasha,
Ah.
mag-isip ka ng maayos kung ano ang dapat mong gawin. Hi, Ruby. Kasi hindi biro yung papasukin mo. Ha?
Pera.
Mahirap maging tatay sa dalawang bata. Instant, kumbaga. Hey, Mikay.
Kaya naman po siguro nito.
Madaling sabihin, pero mahirap gawin. Madaling sabihin, pero mahirap patunayan.
Bakit advance?
Totoo yan.
Ba't advance yung isip mo? Ba't advance ang isip mo, host? Hindi naman ang pag-aasawa ang hinahanap ko.
Warren, wag ako. Wag ako. Iba na lang. Ano hanap mo?
Kakasabi niya lang kanina, no?
Tsuktsakan?
Host, kakasabi niya lang kanina.
Ay, hanap mo. Plok, plok, plok. Oh.
Hindi ko kailangan ng plok, plok, plok.
Ano? Plak, plak, plak. <laughs> Ikaw nagsabi kanina, di ba?
Kaibigan nga lang, naghahanap
Sabi niya nga.
Yung ikaw nagsabi kanina, di ba?
lang.
Na una, kaibigan mo na.
Sinabi niya nga kanina yun. Nakikinig ako, nakikinig.
Hindi kasi yung sinasabi mo advance, sabi mo kailangan.
Eh, totoo naman talaga. Di ba? Kasi kung...
Pero hindi muna doon, hindi muna doon.
Hindi si host kasi ano, prangka.
Kaya nga, hindi ko naman sinabing kayo na agad eh.
Prangka si host magsalita.
Hindi ko naman sinabi na agad may gawin kayo o maging kayo, di ba?
Mm-hmm.
Galit, galit ka, host.
Hindi, nagpapaliwanag lang.
Kailangan nyo din naman talaga muna mag-usap, di ba?
Opo.
Usap muna bago usapan. Hindi yung usap lang usapan. Diretso usapan.
Dediretso na.
Hindi, seryoso. Hindi, doon naman talaga nagsisimula ang lahat.
Opo, opo.
Di ba? So, hindi naman natin yan may judge si Inuyasha, di ba? Kasi marami nga sabi na age doesn't matter. Kasi sabi nga, aanin mo naman yung matanda kung wala namang kakayahan. Aanin mo naman yung matanda kung walang paninindigan. Di ba? Eh, ini-small natin yung bata pero hindi natin alam. Siya palang kayang tumindig. Di ba? Sa isang pamilya na walang ama.
Siya pala yung kayang tumindig dun sa ina. Na kwan.
Inubo. Inubo tuloy.
Hi, Course. Ang hirap maging seryoso dito, guys. Eh. Hindi, totoo. Kasi ako, nag-umpisa akong mag ka-live-in partner when I was 21 years old. So, by course, nakakaya ko naman. 'Di ba? So, hindi ko yan sila pwedeng i-judge o maliitin. 'Di ba?
Yes. Yes.
Kahit ano pa yung trabaho nila, ano pa yung gawin nila, o anong sitwasyon nila sa buhay. Kanya-kanyang diskarte yan. As long as kaya nilang patunayan, di ba? Kung kayang sumundot, hindi, ano. <laughs>
Seryoso, tapos biglang
Kaso nga lang po, ang pagkakamali ng ibang tao, ano, ang tingin nila hindi kaya.
Hindi. Normal lang naman na may sasabihin sa ibang tao, pero masasabi ko lang, huwag kang maniwala sa sinasabi ng ibang tao kasi kilala mo yung sarili mo. 'Di ba?
Mm.
Alam mo yung kakayanan mo. Alam mo ang kapasidad mo. 'Di ba? Kung kaya nilang bumuo, sure ako na mas kayang-kaya mo. <laughs> Bakit ganun? Magseryoso tayo dito, guys. Diba? Hindi. Nakakatawa pero totoo. 'Di ba? Sa paggawa ng bata, kaya naman natin lahat yun. Walang problema, di ba? Maliban kung baog ka. <laughs> Sa trabaho, kahit anong trabaho, kaya naman bumuhay ng pamilya, depende sa paghawak ng pera. Tama?
Tama po.
Depende yan kung paano nyo pagkakasunduan, paano nyo gamitin ang pera. Ano yun eh? Nasa tao pa rin yan. So, malay nyo, kayo, hindi dadami lahi nyo. <laughs> Oh my goodness. Di totoo. Kung maging kayo man, desisyon nyo naman yan. So Warren, okay na ba sa'yo si Inuyasha o may tanong ka pa sa kanya?
Kuya, taga saan ka?
Taga Balanga, Bataan po.
Layo mo?
Saan po kayo sa, ano? Saan po kayo sa Bicol?
Ay, ang hanap mo, kausap landay. Hindi mo hinahanap yung malapit.
Oo nga, oh.
Taga-asa ka day sa Bicol, day?
Naga po, Naga.
Ah, Naga.
Naana.
Naana-ana na.
Naana, pagawas na.
Napatira naman kasi ako sa, ano, sa Quezon.
Po?
Sa Quezon, napatira ako sa Quezon.
Quezon?
Mm.
Ko alam yun, kuya.
Quezon ano? Quezon?
Province.
Ano napunta sa Quezon? Nasa Cebu ang babaeng ito. Napakalayo ng Quezon Province, Dodong.
Lapu-lapu naman yung mama ko. Lapu-lapu.
Alright. So, paano ba yan, Warren? Napakalayo ni Inuyasha. Pero wala naman problema, di ba? Kasi kausap lang naman ang hinahanap mo. Sige. Magpa-load ka, Warren, ha? Huwag yung FB10. Bitin yun. Pag nag-video call, mapuputol.
Sige, host, ako na po bahala.
Ah, ikaw na bahala. Sige.
Oo, sagot ko na po.
So, Warren,
Yes po.
mas may edad ka sa kanya, dapat ikaw ang magdala.
Di ba pwede maghanap ng iba?
Ha?
Hindi ba pwede maghanap ng iba?
Oh, ang sabi mo sa akin, kausap lang. Ah, lumabas din ang tunay na kulay ng...
Wala nga yung kiss ko eh. Wala nga yung kiss ko.
Ang tanong ko sa'yo, di ba sabi, tinanong kita, seryoso ako kanina magtanong, di ba? Ano bang hinahanap mo? Sabi mo, kausap lang, di ba?
Hindi ba pwedeng, ano, yung kausap dalawa?
So, kailangan mamimili ka? Kahit pinapatunayan niya na yung sarili sa'yo, kailangan pipili.
Host, gano'n na. Host, gano'n naman talaga pagka minsan, ang babae pa bago-bago.
Hindi, iba kasi Inuyasha. Ang tanong ko kasi sa kanya kanina, Warren, ano bang hinahanap mo sa possible na makausap mo? Kasi tinanong kita kanina kung ano hanap mo. Kausap, hindi jowa, di ba? Warren. Tama. So in short, ang hanap mo ay kausap, hindi makakasama sa buhay o hindi boyfriend. Which is, pinagbigyan kita. Tama?
Yes.
So ngayon, nakahanap ka ng kausap, ayaw mo naman. Ano nga ba ang totoo?
Okay lang naman, host.
Sige na, okay na po. Okay na po.
Hanap mo na lang sila iba, host.
Okay na, okay na.
Napilitan na siya. <laughs> Bumalik ka dito, Warren, kapag maghanap ka na. Huwag kasi ganun. Ah, thank you so much sa inyong dalawa. Mag-usap na kayo. Mag-video call kayong dalawa, ha? Okay, napalo nyo na isa't isa.